Hi everyone! Ito na po yung ating pag-giveaway. Medyo kakagaling lang po natin. So, ito na po yung pinramis ko na may pag- pag-giveaway tayo ngayong darating na September. Lahat po pwedeng mag-join as long as na nakasubscribe kayo sa ating YouTube channel at naka-follow kayo sa Facebook page natin. So, ayun lang po yung ating criteria at maging active po. Huwag rin pong kalimutan na pa-share na itong um, video na ito. Ito po yung first item natin na ipamimigay. Kalang. Itabi muna natin yan. Itabi muna natin yan. So, first item natin, itong dress. May white dress tayo dito. Kala mo para lang tayo mag-online selling. Ayan. Ito, ito po yung textures ng ating white dress. Hindi ko po ito nasuot kasi, ano, ayoko siya isuot dahil mahuhulog siya sa akin. <laughs> So, yan. Nakikita niyo po, size eight siya, made in China. Parang regalo ata sa akin to nung nakaraang nakaraang mga birthday kong mga nakaraang taon. Ayan ha, size eight, sports girl po yan. Ayan. Kung sino po yung ano, maswerte mabibigyan natin ito. Para siyang yung kulay niya is dirty white po. Yan, yung kulay niya is dirty white. Ayan. Um, sino kaya ang maswerteng mabibigyan natin? Ito yung ating first item para sa free giveaway po natin. Dress. Yan. Then, ito naman po yung pangalawang ano natin, uh, pa-giveaway. Charlie Blue Revlon Perfume. At ito ay made in Spain po. Made in Spain siya. Then, nasa one hundred milliliters po ang ating pa-giveaway na Charlie Blue Revlon um, Natural Spray. So, yan, perfume. So, ayan po. To. Uulitin ko para sa inyo mapunta ang isa sa mga item na yan. Kailangan nakasubscribe kayo dito sa ating YouTube channel na The Tomatoes. And also, naka-follow kayo sa Facebook page natin na The Tomatoes as well. So, meron pa po tayong last item na ipamimigay. Okay po, ito naman po ang ating pangatlong items na ipapag-giveaway para sa mga naka-subscribe sa YouTube channel natin at naka-follow sa Facebook page natin. Authentic free love bag po itong ipamimigay natin. Kung nanonood kayo ng mga vlog natin before, Um, galing ito sa Korea. In-order ko ito sa isang online seller. Authentic po itong bag na to, pero yun nga lang, free love. Uh, medyo maalikabok na siya. Pakipunasan nyo na lang all, although I can clean it naman para sa inyo bago ko isend. So, ayan, ang bag na ito ay Coach bag po yan. Ayan. Dalawang beses ko lang ito nagamit. Kaya ko siya ipinamimigay kasi nahihirapan akong dalahin siya. Kasi hand carry lang siya. Mas prepared ko pala talaga ang backpack. So, ayan, maayos pa po yan. Hindi ko na mabuksan kasi hawak ko yung cellphone ko na mahihirapan ako. Pero, ano po, nasa sobrang nakikita nyo naman, maayos pa po talaga yung condition na to. Kaya sobrang swerte kung sino man yung mabibigyan natin ng bag na ito. At syempre ng ating perfume. Ang perfume po natin, um, nasa worth one thousand one hundred eighty or seven hundred eighty, ganyan. Etong dress na isa na ipamimigay ko kasi hindi ko alam yung price dahil parang niregalo lang siya sa akin. Then hindi naman, wala naman akong karapatang suotin siya dahil mahuhulog siya sa akin. <laughs> Ganyan po. So, ayan po yung mga items na ipinamimigay natin. So, para kayo ang maswerte na makakuha ng bag or perfume or ng dress na yan, ang kailangan nyo lang pong gawin ay dapat po naka-subscribe kayo dito sa channel natin, sa YouTube channel natin ng The Tomatoes, at active po kayo, nagko-comment kayo or sinishare nyo. Huwag niyo po kalimutan pa-share na itong video natin. And also sa Facebook page din po natin na The Tomatoes, kailangan po nagpo-follow kayo, nagsishare at nagko-comment. So, ayun lang po yung ating criteria. So, salamat po pala. And then, ano po pala to, um, isasend ko sa inyo ito kung sino man yung mapipili, mapipili natin sa September. Wala po kayong gagastusin. Ako din po yung magsasagot para sa shipping fee po natin. So, as in, maging active lang po kayo. Wala po kayong wala kayong sasagutin kahit anong amount. Ako po yung magsasagot. Kung nasaan man kayo, Luzon, Visayas, Mindanao, ako yung sasagot ng shipping fee papunta na itong mga item na to once na kayo po yung mapili. So, ayun po. Maraming salamat po sa sobrang support nyo sa atin. Mag-iingat po kayo palagi. Bye-bye!